Ito ay noong mga five forty-four to four twenty-one B C sa lupain ng Nephi. Nanalangin si Enos sa Diyos para sa kapatawaran. Pagkatapos ay pinagdasal niya ang kapakanan ng kanyang mga tao. Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Ang Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Jesucristo.
Enos, nais kang makita ng iyong ama.
Ako si Enos, na nakakikilala sa aking ama na siya ay makatarungang tao sapagkat tinuruan niya ako sa kanyang wika at sa pag-aalaga at pagpapayo ng Panginoon.
Kunin mo ang laminang ito. Natanggap ko ito mula sa aking kapatid na si Nephi na nag-utos na dapat akong magsulat dito. At gayon din ang utos ko sa iyo.
At purihin ang pangalan ng aking Diyos dahil dito. At sasabihin ko ang pakikipagtunggaling aking ginawa sa harapan ng Diyos bago ko natanggap ang kapatawaran ng aking mga kasalanan.
Saan ka pupunta?
Mangangaso. Ako ay humayo upang mangaso sa mga kagubatan. At ang mga salitang madalas kong marinig na sinasabi ng aking ama hinggil sa buhay na walang hanggan at ang kagalakan ng mga banal ay tumimo ng malalim sa aking puso. At ang aking kaluluwa ay nagutom. At ako ay lumuhod sa harapan ng lumikha, nagsumamo sa kanya sa mataimtim na panalangin at hinaing para sa aking sariling kaluluwa. O Panginoon, Ama, hindi ako karapat-dapat.
Enos, ang iyong mga kasalanan ay pinatatawad na at ikaw ay pagpapalain.
Panginoon, paano ito nangyari?
Dahil sa iyong pananampalataya kay Kristo na hindi mo pa kailanman narinig o nakita. At maraming taon ang lilipas bago niya ipakikita ang kanyang sarili sa laman. Sa makatwid humayo ka, ang iyong pananampalataya ang nagpagaling sa iyo.
Panginoon, paano sila? Ang mga Nephita. May ninanais ako para sa kanila. Pakiusap.
Ako ay dadalaw sa iyong mga kapatid alinsunod sa kanilang pagsusumigasig sa pagsunod sa aking mga kautusan. Ibinigay ko sa kanila ang lupaing ito, at ito ay isang banal na lupain. At ito ay hindi ko isusumpa maliban sa kadahilanan ng kasamaan.
Panginoon, natatakot ako para sa aking mga kapatid na Lamanita. Kung ang mga Nephita ay mahuhulog sa paglabag at malipol, pangalagaan niyo nawa, O Panginoong Diyos, ang talaan ng aking mga tao, upang ito ay madala balang araw sa mga Lamanita, sa pag-asang sila ay madala sa kaligtasan.
Dadalhin ko ang mga talaang ito sa mga Lamanita sa takdang panahon.
Ako ay naatasan ng Diyos na ako ay kailangang mangaral at magpropesiya sa mga taong ito at ipahayag ang katotohanan na kay Kristo. At ipinahayag ko yon sa lahat ng aking mga araw at nagsaya sa mga yon ng higit sa ano paman sa daigdig.